Oh, ayun, magandang umaga ulit sa inyo mga idol. Merry Christmas sa inyo. Sana masaya kayo sa kapas-Pasko ninyo ngayon. Ako malungkot ako kasi yung mga tanim ko dito inubos na ng unggoy. Kaya parang mahirap kasi matagal ako nakabalik dito sa bukid. At dito naman po ako sa yung tinatawag sa Tagalog pungkan. Kung dito sa amin sa Masbate ay lukban. Ayan po ang mga bunga oh. Ayan. Tiningnan ko lang po kasi yung iba hinog na po. At saka ayan po oh. Marami ito bunga dati. Ngayon kunti naman lang. Ayan. At hilaw yung natira. Mga hilaw pa. Ayan, marami ito bunga eh, noon. Pagpunta ko dito nung unang araw eh. Ayan oh. O, nung isang linggo. Ayan. Ngayon madalang na. Hindi naman nalaglag. Wala naman dyan sa baba. Nay, ano kasi itong mga tanim natin pag walang tao. Marami rin may-ari. Ayan oh. Mga bunga niya. Ito parang hinog na yan. Kunin ko bukas yan. Ayan. Oh, mga hinog na yung iba oh. Ayan oh. Oh, hindi gaano makita. Ayan. Yan, napakarami oh. Ang dito sa baba ang hindi nabawasan ang bunga. Pero yung dito sa bandang itaas wala na. Tiningnan ko dito sa puno kung nandito ba. Wala naman dito. Nalaglag. Yan. Ang ganda na lang sana yung mga prutas na yan eh. Yan, dami. Bunga. Tapos ngayon konti na lang. Mga saging ko yung sinira pa ng Christine. Ayan, hanggang ngayon hindi pa nakabawi. Hindi ko muna nilinisan. Ito pong makapal na kahoy ito. Ito yung langka. Patay na. Ito yung avocado rin ho. Langka ito. Ayan po yung bunga oh. Ayan. Ng pungkan. Pinutol po. Tao nga po palang kumuha. Dahil pinutol. Ito pong malaking punong ito ay mangga po ito. Kung namumunga po ito ay ang dami. Sako-sako. Naso ngayon tag-ulan pa, hindi po yung bubunga. Yan po yung puno niya. Oh.
Dalawang puno ito dito. May isa rin doon sa itaas yung medyo makapal na yun, oh. Yun ang isang puno. At ito rin yung mga langka. Dami ko ditong tanim na langka. Kaya nga naglilibot po ako dito kasi yung malalaking bunga na eh lalagyan ko po ng sako parang hindi man maano. Yan, hindi pa pwede, maliliit pa yun, oh. Ang mga bunga niya po. Yan, maliliit pa. Pag malalaki na yan, lalagyan ko ng sako parang hindi siya mabulok. Yan. Yan po. Dito sa ibaba ay mayroon ng malalaki. Ha, malaki kaso isa lang. Lalagyan ko ito ng sako ngayon. Kasi ayun oh, namumunga na sila, oh. Maliliit pa. Yung bunga nila. Dami ditong langka. Dami ditong kahoy. Mga langka yung iba. Yan, oh. Langka din yan. Kaso walang bunga pa ito. Ito. Papunta doon. Mga langka po yan. As, hanggang, pati yun. Ito naman ay avocado po. Na tingnan tingnan ko lang po kasi yung pa mga langka po yun. Kasi po sayang naman po ng ano, langka at avocado ang maraming prutas dito. Yung pungka nag-iisang puno lang yun. Tinanim ko yun nung two thousand eight. Kasabay nitong mga langkang ito. Yan po. Lalagyan po natin ito ng sako. Kasi ano, no, yan po, nagsimula na yung pula ng ano niya. Kasi pag hindi po yan nilagyan ng sako, mabubulok rin lang po yan. Yan po. Nilalagyan natin ito ngayon ng sako. Yan. Yan. Kasi pag hindi nilagyan ng sako, mabubulok, sayang. Yan. Yan. Di, ayos na. Hindi na siya mabubulok. Malagyan na ng sako. Ayan po, magandang umaga sa inyo mga idol. Salamat mga idol. Abang-abang na lang po kayo mamaya kasi kukuha po ako ng mga sili. Mapapansin po ninyo, dito po, kinuha rin yung bunga ng sili. Ayan, oh. Ang naiwan yung mga mura pa, mga bata pa, hindi pa pwede. Yan. Yan. Tsaka yung mga pananim kong nyog, sampu yan ay anim na lang natira. Maraming salamat po.